Nobody's saying it.
But here's the point.
So, in front of martial law, what is the best solution?
The
I the point of history. Why don't you answer me?
Who's the other
Ano ang dapat na
This guy named J B and his uh, partner, boyfriend named Brian.
There's no simple answer in nineteen seventy-two.
And there are two people.
Was it? Was it?
There are two people who are still alive, Enrile and Ramos.
Sandali.
Why don't you guys talk to them? Why are you hammering a person who's already dead?
Ito po si Raffy Gutierrez. Ah, ako po ay natatawa at, na, at sabay na naiinis at nagagalit dahil merong mga rally na mangyayari bukas dahil doon sa paglibing ni former President Marcos sa libingan ng mga bayani. Ano bang ano bang point pa ng rally na yan? Ano mga ano bang gusto nyong ma- mangyari? At ano bang pinaglalaban ninyong mga anti-Marcos? At hanggang ngayon hindi pa rin maka-move on sa kasaysayan na, na ang tagal-tagal nang nangyari. I mean, thirty years na itong uh, si President Marcos umalis ng Pilipinas. And nandito pa rin kayo sa sa punto na ito na galit na galit pa rin sa kanya. Uh, hindi ko maintindihan kasi hindi makaka-move on itong bayan natin kung hindi kayo matutong uh, mag-forgive at magpatawad. Kasi wala naman point na yung pagrarally ninyo eh. Dahil tapos na. Tapos na yung laban. Okay? At ang pinaka kinaiinisan ko, napaka one-sided ng pinaglalaban nyo. Bakit? Bakit one-sided? Kasi galit kayo dun sa mga nangyari nung martial law. Galit kayo dun sa corruption, uh, supposedly corruption na sinasabi nyo na ginawa ng mga Marcos. Pero marunong ba kayo tumingin sa nangyari sa Pilipinas pagkatapos na na-oust si President Marcos noong nineteen eighty-six? Yung mga massacre tulad ng Hacienda Luisita Massacre, yung mga massacre like yung Mendiola Massacre. Ibig bang sabihin, hin- hindi worth it at hindi napakaliit ng mga namatay after nineteen eighty-six, na after umalis si Marcos, na naka, nakafocus lahat ng, ng galit nyo sa isang tao na matagal nang patay at hindi lang naman siya ang part ng martial law.
Okay? Una, in- in-approve yan ng Congress nung panahon niya. So dapat uh, magalit rin kayo dun sa mga congressman na pumirma dyan. At yung dalawang buhay pa na talagang malaking bahagi ng martial law, si Enrile at si Ramos, buhay na buhay pa sila. Bakit kung talagang matapang at meron talaga kayong gustong ipaglaban kayong mga anti-Marcos, bakit hindi kayo magrally sa harap ng bahay ni uh, Enrile at ni, ni Ramos at tanungin ninyo ano talagang nangyari ng martial law? Ang lakas ng loob ninyong magrally dahil yung kalaban ninyo patay na. Okay? At yung napakalaking katangahan ng, ng yellow kayong mga dilaw, you had thirty years. thirty years! Para yung mga senator, lahat ng mga senators, congressman, at kung sino mang mga, well, yung president, si Cory at saka si Noynoy, they could have instructed na gumawa ng law para hindi na bumalik ang kahit sino Marcos dito sa Pilipinas kung yun talaga gusto nyo. Pero wala na naman kayong ginawa. You waited too late. Tapos ngayon kayo manggugulo. At tapos bukas mag-cause lang kayo ng mas malalang traffic para sa isang bagay na wala nang point. Matuto, di ba kakaramihan sa inyong mga anti-Marcos, mga Catholics kayo? Ba't hindi kayo matutong mag-forgive? Huwag niyong tularan yung mga liderato niyong mga pare na hindi marunong magpatawad. Because it's such a shame. You, we are the only Christian country in this world, and yet you, you people, you people, you, you yellow people cannot move on, cannot learn how to just focus. You know, kung talagang may, may, may pinaglalaban kayo mga anti-Marcos, doon kayo magrally sa harap ng Senate bukas. Kasi yung Senate hearing na naman ngayon, ikot-ikot na, parang merry-go-round, naging circus. Hindi ba nyo alam yung pinakamalaking, isa sa mga pinakamalaking problema ng bayan natin, yung, yung Senado? Dahil one hundred years na silang useless, hanggang ngayon useless pa rin. Kaya ako magsasayang lang kayo ng oras sa mga walang katuturang rally dahil hindi na nyo mapapahukay yung, yung, uh, yung remains ni former President Marcos. Wala na kayong magagawa. Doon kayo sa harap ng Senate pum- pumunta. Tanungin ninyo itong mga to, anong nangyari sa Yolanda funds? Bakit hindi masolusyonan yung mga na, mas malalaking problema ng ating bayan? 'Di ba? Nakatutok kayo sa nakaraan. Bakit hindi kayo matutong mag-move on na lang, por Diyos por Santo? Sayang yung oras at yung gagawin yung perwisyo sa mga taong uh, nagtatrabaho ng maayos, 'di ba? Huwag na kayong ano, huwag na kayong mag maging stuck sa sa past. Kaya kaya itong bayan natin hindi umaab- umaabante dahil paatras tayong lahat mag-isip.
Kung magrarally kayo, make it, make it worthwhile. Tanungin nyo, oh, meron ba sa inyo may puso na nag, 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 nag-isip kahapon was the seventh year anniver- death anniversary ng mga pinatay doon sa Ampatuan Massacre? Bakit yun hindi kayo magrally doon? Yung, yung S A F P N P forty-four na ngayon walang justice. Ang lapit-lapit lang, recent times lang, last administration. And yet, yung focus nyo sa mga Marcos pa rin. Ganyan kayo kay brainwash ng yellow media. Matuto kayo mag-isip, magkaroon kayo ng isip. My God! Yung mga estudyante na galit kay Marcos, alam ba ninyo yung pinaglalaban nyo? Siguro yung tinuro sa inyo ng mga profesor nyo, lalo na yung sa Ateneo, puro mali, puro maling point ng kasaysayan. Tanungin nyo yung mga henerasyon na ano, na bakit hindi natin pwede sabihin puro mali lang ang ginawa ng mga Marcos kasi marami rin silang ginawang tama. Kung meron man silang ginawang mali. Eh yung mga sumunod na presidente, di ba? Pinalala lang lahat eh. Kaya ang stupid-stupid ng pinaglalaban nyo. Kung may utak kayo, huwag na kayo mag-attend ng rally bukas. Pumasok na lang kayo para hindi kayo mag-cause ng traffic. Or, kung talagang gusto nyo mag-rally, doon kayo sa harap ng Senate kung nasaan yung mga pinaka-useless na mga politiko natin. Puro tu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 t lang ginagawa nila buong araw. May pinupunta, walang, wala nang objective eh. Kahit mag-statement lang sila ng objective. Okay, so ba, saka nakakita, di ba? Yung mismong pinaka-mastermind ng, ng krimen nitong De Lima, siya, siya rin nagtatanong sa witness. Kalokohan, this is all, ano, mm, talagang, mm, hindi ko alam anong sasabihin sa inyong mga anti-Marcos. Okay, oh, sige, magalit kayo kay Marcos. Pero huwag lang kay, kay Marcos magalit. Magalit kayo sa mga Aquino. Diba? Mas may respeto pa ako, kunyari, anti-Marcos kayo, pero anti-Aquino rin kayo. Pero anti-Marcos kayo, and pro-Aquino kayo, you just blow your brains out. My God. Ah, sana my God naman talaga. Diba? An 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 hindi ko talaga maintindihan yung pinaglalaban nyo. You know, the, the, the current President Duterte needs all our help. And you think all you can do is manggulo. You just try to be... Anyway, anyway, yan. Sana marinig ito, no? Uh, magandang gabi. And uh, magkaroon kayo ng paggising, ng pagbago ng isip. And yung ang mga uh, nakikinig po sa akin, mga pro-Duterte, tuloy po natin yung laban. Huwag na natin pansinin yung mga ano na yan, yung mga nagrarally na yan. Walang point. Walang point. And uh, pakishare na itong video na to, lalo na kung may kilala kayong mga sasali bukas dahil parang feeling nila tama yung pinaglalaban nila. Ha? Tandaan na to. Kung talagang meron kayong pag- pinaglalaban, paglaban nyo yung tama. Huwag yung tagal-tagal nang wala. At labanin nyo yung mga buhay pa, huwag yung patay. Wala kayong, wala kayong balls. Diba? Anyway, uh, good evening. And uh, sana uh, walang mangyaring un, ano, masamang incident bukas. Sana peaceful kung ano man yung gagawin ng mga anti na yan. Good luck sa ating lahat. Doon kayo sa Senado mag, mag-march ha. Tanongin yung mga senators na ginagawa nila. Sayang ng oras.
Protesta laban sa paghihimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Yan po ang tema ngayon ng taunang Oblation Run ng mga miyembro ng Alpha Phi Omega Fraternity ng U P Diliman. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Madiin ang hataw sa tambol ng U P Pep Squad. Kasunod nito, ang pagdating ng mga iskolar ng bayan taas kamao na lumalaban. Halos mapuno na rin ang A S Lobby. Umalingaw-ngaw ang pagtutol sa paglilibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani at sa kanila'y panunumbalik ng martial law. Sa dami ng uri ng protesta dito sa U P makikita ang pagmarcha ng hubot-hubad para iparating ang mensahe nila. Ang taunang oblation run ng Alpha Phi Omega nataon sa Black Friday protest kontra sa naging hero's burial kay Marcos.
thirty-nine years ago, nagsimula siya dahil kay Marcos. thirty-nine years after, si Marcos pa rin yung dahilan kung ba't kami tumatakbo.
Kapayapaang may hustisya ang mensahe ng oblation run ngayong taon.
The oblation is a, uh, is a symbol of vulnerability, uh, of self of self-sacrifice. Every time we do a protest run like this one, uh, tingin namin we are uh, sacrificing um, whatever we're hiding. Um, we are being vulnerable. And by doing so, we are open.
Bahagi rin ng tradisyon ng Alpha Phi Omega mamigay ng mga bulaklak sa mga kababaihang madaraanan. May kinikilig at may nahihiya. Pero karamihan nakikita ang mas malalim na kahulugan ng hubad na protesta.
It's more than just running around and naked. It's more of fighting for the issues the country faces.
Hindi talaga isang bayani si Marcos, kaya nakikiisa ako sa kanila na ipaglaban na hindi tama yung ginawang paglibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani.
Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four oras.